I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na, good day ulit dyan. Uh, sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan, uh, especially dun sa mga beginners o yung mga baguhan pa lang. Uh, ito mga ka-D I Y, para to sa mga customer na gamit lang ng gamit ng kanilang mga ebike. Uh, kapag kami nararamdaman na tayo, eh, pa-check up na po natin para hindi po lumala yung uh, kanyang sira. At yan, ito nga mga ka-D I Y, uh, ito isang example ng mga ka-D I Y na lagi lang kasing ginagamit itong uh, ebike ng ating customer. Ang nangyari kasi dito, matigas kasi yung kanyang uh, motor o yung hub. Medyo maganit siyang ikutin kahit na hindi naman siya pinipreno. Pero ayun, dahil uh, gamit lang ng gamit yung uh, may-ari, hindi niya rin siguro gaano napapansin na matigas na yung gulong. Uh, kapag ka inikot, eh, dire-diretso pa rin yung paggamit niya. Nung una akala ko sira lang yung controller. Anyway, nasira na rin talaga yung controller niya mga ka-D I Y. So yung kanyang face wire, yung dito sa kanyang tinatawag nating MOSFET. Yan. Uh, pagka nakakabit siya matigas. Uh, nasira na rin talaga yung controller niya. Pero nung tinanggal ko yung controller, matigas talaga siyang ikutin. So ibig sabihin dati na talagang matigas yung kanyang uh, motor kapag ka iniikot at naapektuhan na rin yung kanyang controller. At uh, bukod pa doon, nasira na rin yung kanyang takip mga ka-D I Y kasi nung ginagawa natin to, nung tinatanggal natin, ito yung kanyang takip, ito yung kanyang pinaka drum brake. Sobrang tigas na na ito mga ka-D I Y. So ito yung uh, siguro pangatlong pangyayari na rin to na nangyari sa akin na sobrang tigas at uh, hindi na matanggal. So ayan, ang ginagawa natin, nagpapaalam na tayo sa customer na sisirain na lang natin yung ganitong kanyang pinaka drum brake kasi hindi talaga kaya. Kasi ang nangyari dito mga ka-D I Y, ganyan yung itsura niyan. Naiwan tong uh, pinaka ano niya, yung bakal sa gitna, yung pinaka ring dito naiwan. Pero ito naiikot pa to. Imagine mo, ito naiikot. Pero itong bakal na nasa gitna, hindi na siya naiikot kasi kinain na siya ng kalawang. At ang pinaka-purpose na lang dyan talaga para matanggal, eh aanuhin mo siya, aga-grinder mo. Pero ito, uh, pinagpaalam na natin na masisira natin to mga ka-D I Y. Okay naman sa may-ari kasi no choice talaga eh. Binabara na natin ng W D forty pero wala pa rin. Ganito kasi itsura niya, no? So ito yan, may bakal yan sa gitna eh. Yan. Ito yun, pagkabuo pa siya, meron siyang bakal dito sa gitna. Ngayon, nung nakakabit siyang ganyan, naiikot mo to, pero sobrang tigas. Pero yung bakal niya kasi, hindi na siya umiikot. Kumbaga, ito na lang yung umiikot. Kapag kaganyan, nako, ang hirap niyan tanggalin mga ka-D I Y. Talagang pagpapawisan ka dyan. Babara mo ng W D forty, pwede. Pero most oftenly, hindi na talaga siya gaano natatanggal kasi naiikot mo na to eh. Pero yung pinakabakal niya ay uh, nai-stuck na siya doon. Kaya grinder talaga yung ginagamit ko dyan.
And then, ito nga mga ka-D I Y, ang sobrang kapal na ng kanyang uh, tinatawag nating kalawang. So ito yung naging dahilan talaga kung bakit uh, kung bakit talaga uh, sobrang tigas niya. Yun, titigan nyo mabuti yung uh, kapal ng kalawang niya. At ayan, sobrang kapal ng kalawang mga ka-D I Y, uh, napabayaan na rin. At ayun, napalaki lalo yung gastos ng customer. Uh, <laughs> nagpalit, papalitan na rin natin controller, wawiring na rin natin yan, pati yung bearing sa harap, uh, papalitan na rin. At ayun, para sa mga customer mga ka-D I Y, pag may nararamdaman na tayo dyan na medyo may kalog-kalog na yung ating mga bearing, eh, pagawa na natin agad. Kasi the more na gagamitin natin yan, the more na lalala. Okay, so hanggang doon lang mga ka-D I Y. Maraming salamat sa panonood. Thank you.